What's up guys? EBONG Loft T V. Kamusta kayo mga kaebong? Uh, for today's video, meron kaming project. Uh, itong aking uh, loft, eh, ibababa ko na. Ayan, may kasama ako na gumagawa. Ibababa ko na yung aking loft dito. Ayan, dyan. Ah, para mas safe pagkatagulan na, eh, baka liparin ng hangin. Tapos eh uh, hindi masyadong bayuhin ng hangin. Yun, yun yung purpose natin. Kaya ibababa natin. Tsaka napapagod na rin akong kaakyat baba dito sa ano, sa yan oh, diyan sa tower na yan. Ayan, so maraming purpose bakit na tayo mag ano, magbababa, maglilipat ng ating loft. Pero hindi naman magbabago yung sukat natin sa club kasi eh lilipat lang naman diyan sa baba. Ayan, sa baba lang naman. Ayan. So andito yung mga kalapati natin. Ayan. Pansamantala, diyan muna sila sa training box habang ibabaklasin namin itong uh, aking loft. Ayan, so panoorin nyo kami. Ayan, habang binabaklas namin, tutulungan ko na si Reno na magbaklas nung aming nung aking loft.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Empty streets, but I kept searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Empty streets, but I kept searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Many, many minutes later.
Yan, Team Apalit, need ko ng rescue. Ito na yung aking loft. Eh, binaba ko na dito. Kaso, tingnan niyo yung paa, oh. Kinabitan ko lang ng alambre.
Pansamantagal, kailangan kong ma-welding ito. Ah, actually, hindi ito yung paa niya. Tataasan ko pa. Ito yung gagamitin kong tubo. Ayan, ganyan kataas. Kasi yung aking landing board, hindi ko naikabit dahil sumasayad dito sa ano, sa pader. Kailangan mataas yung para maikabit ko yung landing board. Kaya ito yung paa niya, kailangan mataas. So kailangan ko ng welder. Ayan, so meron na akong kinontak dito si ayan, tingnan natin kung pupunta sila today. Pa, dahil hindi ako makapagpalipad eh. Naputol yung training ko dahil dito. Ayan.
Captain Sam, can you hear me? On your left.
thirteen Beats exclusive.
You are now listening to thirteen Beats Exclusive.
Ito ay laro ng mga palaban, walang samaan ng loob, bawal din ang malamang. Mapsi, Kubo Pro o kahit ano pa yan. Pagdating ng ibon mo, dapat maiklak na yan. Kahit na minuto pa, malaking bagay na yan. Segundo lang ang mawala, mapag-iiwanan. Halo-halong emosyon ang nararamdaman, lalo na't naka-entry ibon na pinustahan. Totoo na malakas ang pigeon racing sa Pinas. Koneksyon ay lumalawak, hatakan ng pataas. Iba't ibang linyada man ang hawak mo, ang pagiging kampyonato ay depende yan sa'yo.
Team Apalit.
May kailangan din ng ibon na parang katulad mo.
Bayanihan.
Pagmamahal, pagtatyaga at tamang pakain mo. Nasa baba ka man ngayon, ito ay di nakahadlang. Pagputok ng balang araw, panalo ay makakamtan. Itaas ang kamay, kalapatista ako. Ito ay di lang sa Pinas, ito ay pambuong mundo. Marahil ay nagtataka ba't pinahahalagahan. Ngayon ito'y pakinggan nyo ng inyong matuklasan. Itaas ang kamay, kalapatista ako. Ito ay di lang sa Pinas, ito ay pambuong mundo. Marahil ay nagtataka ba't pinahahalagahan. Ngayon ito'y pakinggan nyo ng inyong matuklasan.
You are now listening to thirteen Beats Exclusive.
Umulan, umaraw ay tuloy ang laban. Kaba ang dulot pag nagka
Many, many minutes later.
Yan mga kaebong, gawa na yung ating loft. Ah, dito si Tropang Bising, tsaka si Kuya George, Team Apalit.
O, tingnan niyo yung uh, loft natin. O yun, naikabit na yung landing board. Tapos eh, ito yung pinakapaa, oh, taas. Mas mataas pa sa akin, oh. Oh. Mas mataas pa. Ayan, oh. Yan yung pinaka-flooring, oh. Taas ng ginawa. Apat kaming bumuhat niyan.
Si Bobo yan.
Oh, kasama din namin si A M N Loft T V. Grabe, ang hirap gawin. Pero naayos din. Bayanihan lang kailangan. Di mapalit sa kalam. Ayos. Okay, tapos na. Nalinis ko na. Nilagay ko na yung lona. Ayan, pinalibutan ko ng lona. Yan din naman yung dati niyang lona. Ayos. Nakasettle na yung mga kalapati natin. Ayan. Pagpapahingahin ko muna sila. Siguradong na-stress din sila sa mga naririnig nila mga pukpok. Ayos. Pahinga na. Salamat kay Bising. Salamat. Salamat kay Barbers Loft at kay A M N Loft T V sa pagtulong sa akin sa pag-ayos nitong uh, loft ko. Shoutout din kay Reno Kamari, yung tumulong sa akin kahapon na nagbuhat, nagbaklas at nagkabit at nagbaba nitong loft, no? Dalawa lang kaming nagtulong na magbaba nito. Sobrang hirap. Pero talagang pag gusto mo, gagawa mo ng paraan. Ayan. So hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!